Sa mga naniniwala at gumagamit sa calendar week, at sa mga naniniwala sa Friday crucifixion, ay ganito ang resulta. Maaari po ninyo na i-pause o i-screenshot itong video para makita nyo ng maayos. Makikita dyan na ang Abib 14 ay nakatapat sa Friday dahil naniniwala sila na Friday ito naganap. Tama naman na sa 7-6 natapos ang 50 days count. Ito ay natatapat sa Sunday. Dito nagmula ang katuruan na Pentecost falls always on a Sunday. Sa totoo lang, ay ito ang pinakamaganda na view kaysa sa Wednesday and Thursday crucifixion views. Kaya lang iniwanan na nila ito. Ang problema lang dito ay hindi natutugma sa 3 days and 3 nights na ipinakita ng Messiah. Ito naman ang Thursday crucifixion error. Mapapansin na ang Abib 40 ay natatapat sa Thursday. Dahil dyan ay hindi natatapat ang Pentecost sa popular Christian belief na Pentecost is always Sunday, kundi sa Saturday. At ganoon din, hindi ito tutugma doon sa 3 days and 3 nights ng Messiah. Tingnan naman natin sa Wednesday crucifixion. Ang Abib 40 naman dito ay natatapat sa Wednesday. At ang Pentecost ay sa Friday natatapat at hindi sa Sunday. Higit sa lahat ay hindi rin ito pasok sa 3 days and 3 nights na sign ng true Messiah. Kaya malinaw na ang nagpapagulo dito ay ang calendar week na gawa-gawa lang ng mga tao. Patunay na hindi talaga kasama ang concept ng week sa Torah tungkol sa mga Moedim o mga takdang kapanahunan ng Elohim.
Ngayon naman ay it's our turn na patunayan ang paliwanag natin. Paano nakasiguro ang channel na ito na ang paliwanag dito ang tama? Bukod ba sa sign of Messiah na 3 days and 3 nights? Ano ang patunay na ang Hag Shavuot o Pentecost ay naganap sa day 6 of the third month? Hindi po ang channel na ito ang magpapatunay. Ayon sa Torah ay kailangan natin ng mga saksi. Kaya hayaan po natin na ang mga witnesses ang magpatunay. Una, ang Yom HaBikurim ay nagaganap sa loob ng pagdiriwang ng Feast of Unleavened Bread, at hindi pagkatapos nito na gaya ng paniniwala ayon sa mga Sadducees at iba pa. Saksi ang mga early Jewish historians na ito ay ginaganap tuwing Abib 16. Ito ay nakatala sa aklat ni Josephus na The Antiquities of the Jews. Siya ay nabuhay sa panahon ng mga apostol. Ang isa pang saksi ay si Philo na nabuhay noong panahon ng Messiah. Ayon kay Philo sa kanyang kasulatan na Special Laws, ay ginaganap ang wave shield offering sa araw pagkatapos ng unang araw ng Feast of Unleavened Bread. Mas marunong pa ba tayo sa mga taong mismong saksi at nakakaranas ng mga bagay na ito noong panahon nila? Pangalawa, ang Shavuot ay naganap at ginaganap sa third month at hindi pagkatapos ng month na ito o fourth month. Matatandaan na tinatawag din ito ng mga Jews na the time of the giving of the Torah. Kailan ibinigay ang Torah ayon sa kasulatan? Ayon sa Exodus chapter 19 verse 1, ito ay naganap sa third month. Malinaw na ang mga Israelita ay dumating sa Mount Sinai sa third month. Sila ay binigyan ng tagubilin ng Elohim na maglinis ng sarili sa loob ng 3 days. Sila ay dumating sa ikaapat na araw ng Sivan o third month. Kaya ang ikatlong araw mula dito ay ang Sivan 6. Paano naman natin mapapatunayan na ika-6 na araw nga naganap ang Shavuot at hindi pagkatapos nito? Ang kasagutan ay masusumpungan sa kasulatan ni Yashar. Ayon sa Jasher 82 verse 6, ibinigay ang Torah sa Mount Sinai sa ika-6 na araw ng third month. Ang kasulatan ng Jasher ay kinikilala sa Biblia. Gaya ng mababasa natin sa Joshua 10 verse 13 at 2 Samuel 1 verse 18. Sino ang mas paniniwalaan natin? Ang mga mangangaral ngayon na hindi naman ipinanganak noong unang panahon o ang patuto ni Yashar?
Ang Feast of Shavuot ay hindi pagbibilang ng seventh day Shabuim at lalo naman na hindi ito pagbibilang ng weeks. Balikan po natin ang scriptural month. Ang month ayon sa Torah ay nag-uumpisa sa unang araw matapos na mawala ang buwan o ang ika-29 na araw ng buwan, whichever comes first. Ang araw na ito ay tinatawag na Yom Hodesh na tinatawag din na Rosh Hodesh at New Moon Day. Hindi po ito kabilang sa pagbibilang ng seventh day Shabuah o ang inaakala ng iba na week. Pero ito po ang reference point ng Shabuah every month. Kinabukasan po makalipas ang New Moon Day o first day of the month ay saka pa lamang mag-uumpisa ang bilang ng Shabuah. Paglilinaw lang po, hindi po tahasan na tinawag sa scriptures na Shabuah ang pituhang bilang na ito. Kaya mas lalo po nawala sa scriptures ang concept ng calendar week. Tinawag lang po ng channel na ito na Shabuah ito dahil anumang bagay o panahon na binubuo ng pito ay tinatawag na Shabuah sa scriptures. Ang totoo ay karamihan sa gamit ng Shabuah sa Hebrew Scriptures ay walang kinalaman sa Shabbat at mas lalo na sa calendar week. Pero sa ibang video na lang po natin tatalakayin yan. Malinaw na walang calendar week pero malinaw na may 6 na araw na paggawa at Shabbat ang ikapitong araw. Ang pinangalanan ng pituhang bilang ng mga araw ay ang mga taon ng kapistahan. Pero hindi ito tinawag na Shabuim na plural form ng Shabuah. Kundi ito ay tinawag na Shabuot. Ang unang halimbawa ng Feast of Shavuot ay ang Feast of Unleavened Bread. Ito ay binubuo ng isang Shabuah lamang. Pero ito ay hindi ang New Moon Day ang reference point, hindi ang Creation Day, at lalong hindi naman ang calendar week. Ang reference point nito ay ang Day of Passover. Kinabukasan ang unang bilang ng Shavuot of Days na ito. Ibang uri ito ng Shabuah o Shavuot o pituhan bilang ng mga araw. Ang Hag Shavuot o Feast of Sevens naman ay isang kakaibang uri ng Shabuah. Pero kagaya ng mga naunang Shabuah ay mayroon din itong reference point. Ang reference point nito ay ang Day of First Fruits o Wave Sheaf Offering. Kagaya ng mga naunang Shabuah ay nag-uumpisa ang bilang sa kinabukasan ng reference point. Dahil Abib 16 ang Day of First Fruits kaya ang umpisa ng bilang ay Abib 17. Ito ay patuloy na bilang ng 77 o 7 sevens mula sa Day of First Fruits. Ito ang tinatawag na mga Shabuot o Sevens. Ang salitang ginamit dito ay Shabuot at hindi Shabuim. Ang seventh day Shabuot ay nakabatay sa New Moon. Samantalang ang Shabuot dito ay nakabatay sa harvest. Ito ay pagbibilang ng 77 araw mula sa Abib 17 at kinaumagahan ng katapusan ng 77 ay mamarkahan na 50th day. Yan ang Pentecost o ika-50 araw na nat-apat sa 7-6 noong araw.
Kaya walang duda na tumpak ang 6th day of the third month bilang original na araw ng Hag Shavuot. Ito ay pinatunayan mismo ng Messiah at ng Ruach HaKodesh. Matatandaan na ibinigay ang banal na espiritu sa mga apostol sa araw ng Pentecost. Balikan po natin ang mga kaganapan matapos ang resurrection ng Messiah. Ayon sa Acts 1 verse 3, ay 40 days na nagpakita ang Messiah sa mga apostol bago umakyat sa langit. Matatandaan sa mga natalakay na natin na ang resurrection ng Messiah ay naganap bago ang unang araw ng bilang papunta sa Shavuot. Kaya kung 40 days siya nagpakita sa mga apostol, ay may natitira pa na 10 araw bago ang Pentecost. Sa Acts 1 verses 4 to 5, ay pinagbilinan sila ng Messiah na huwag aalis sa Jerusalem dahil in a few days ay bibinyagan sila sa Espiritu. Pansinin po na ang sabi ay in a few days, hindi in a month or next and not even on the fourth month. Malinaw na ang Pentecost ay ginaganap sa third month. Kaya wag po kayo maniniwala sa mga sabi-sabi. Ayon nga sa Acts 2 verses 1 to 4, ay bumaba ang banal na espiritu sa mga apostol sa araw ng Pentecost. Kaya ang scriptures mismo ang nagpapakita na ang Pentecost ay 50 days. Ang Hag Shavuot ay naganap at ginaganap sa third month na originally ay 6th day of the third month. Paki-subscribe upang maging updated kayo lalo na sa mga darating pa na mga videos at announcements.
Kung inyo pong mamarapatin, ay bukod po sa pag-subscribe, ay paki-like po ang aming video kung inyong nagustuhan, at pakisuyo na rin po na i-share at huwag kalimutan na pindutin ang notification bell. Kung kayo po ay may katanungan, puna, at anumang concern ay paki-comment po sa ibaba. Maraming salamat po. Mabuhay po kayo, mga kababayan.